Darating si Pope Francis. Pero hindi na natin siya kailangang sabihin, "Welcome, Pope Francis," sapagkat bago pa man dumating si Pope Francis dito sa Pilipinas, matagal na siyang dumating sa ating puso. Matagal na natin siyang tinanggap bilang matamis na halimuyak ni Jesus para sa ating panahon. Ihanda natin ang ating sarili sa pamamagitan ng panalangin, ng pagtulong sa mga napapagod, ng pagbibigay ng pag-asa sa mga napapagal, ng pagbibigay ng ating sarili, sapagkat ito ang halimbawa ni Pope Francis, ito ang aral ni Jesus. Sa pamamagitan ng buhay ng awa, sa pamamagitan ng buhay ng pagbabahagi, ng bayanihan bilang Pilipino, makikita natin ang tunay na kaligayahan ay wala sa pera, wala sa kapangyarihan, wala sa pagiging sikat. Ang tunay na kaligayahan ay nasa puso ni Jesus. Tingnan mo si Jesus, kapatid, at makikita mo ang lahat-lahat ng iyong hinahanap. God bless you all.